M N Network News.
Sa iba pang mga balita, National Simultaneous Earthquake Drill sa Santa Catalina, Ilocos Sur na pinangunahan ng Office of Civil Defense naging matagumpay. Kasama natin sa balita si Idol Mike Layante ng I F M Vigan.
Dito sa Santa Catalina, Ilocos Sur, matagumpay na pinindot ang buton na hudyat ng pagsisimula ng National Simultaneous Earthquake Drill sa buong bansa.
Naging matagumpay ang isinagawang National Simultaneous Earthquake Drill na pinangunahan ng Office of Civil Defense o O C D. Sa pamamagitan ng pagsunod ng dock, cover and hold ay kalmadong lumabas ang mga empleyado ng L G U Santa Catalina hanggang madala ang mga ito sa mga evacuation centers sa kalapit na bayan, na bahagi pa rin ng isinagawang National Simultaneous Earthquake Drill sa buong bansa.
Ito nga, ano, nakita natin yung uh, uh, state ng paghahanda, pagiging handa ng Santa Catalina. So lahat naman naobserbahan natin na lahat ng uh, components uh, ng kanilang response ay uh, gumagana, no?
Sa labas ng munisipyo, kita ang mga nakahandusay na residente na kunwari ay biktima ng malakas na lindol.
Nangangambahan ngayon ng mga residente dito sa lalawigan ng Ilocos Sur ang epekto ng malakas na lindol na magdudulot ng tsunami dahil maapektuhan dito ang lahat ng barangay. Kasama mo dito sa I F M Vigan, Idol Mike Layante, Tatak R M N.